Uy. Good morning, good morning guys. So Harry here. Uh, today is March the second, twenty twenty-five. So I ended up, uh, sleeping here last night kasi tinesting ko yung, uh, diesel heater natin kagabi.
Okay.
So niran ko siya mga isang oras hanggang twelve midnight kagabi kasi medyo, uh, lum- malamig. And then okay naman siya, so toasty buong gabi.
Okay. Ang lakas na ng ano niya, oh, init niya. Harap natin doon banda. Yeah.
Actually kasama ko si Colleen, uh, andito sa kanina pero pinalabas ko na. Um, dalawa kami dito kagabi. So ang sarap ng tulog. Uh, pagdating ng mga five thirty guys, uh, niran ko ulit yung ano, pinatay ko siya ng mga twelve midnight tapos niran ko ulit yung diesel heater by five thirty. So yun, para matanggal konti yung, uh, lamig dito sa loob.
Hello guys, good evening. So Harry here. Um, andito ako ngayon sa loob ni Kai, yung ating Freedom Van. Uh, nandito ako ngayon, uh, ngayon ay gabi dito, mga nine o'clock ng gabi. Nandito ako para testingin tong ano, diesel heater kasi medyo malamig dito pagkagabi. So winter pa rin ngayon, magi-spring na dito sa California. Importante yung heating system mo pag nagba-van life ka. So mapo-froze to death ka, lalo na pagka sa mga snowy areas like sa mga bundok dito sa East Coast. And kung sakali guys, no, ang isa sa mga bucket list kasi namin ay makapag, uh, van life sa Alaska.
Ma-explore yung Alaska, Canada, ganyan. So malalamig na lugar. So importante reliable yung, yung heat mo sa van. So yung Mister Body Heater okay din, pero in-install ko tong ating ano diesel heater kasi masyado siyang matipid sa diesel. Yung fuel niya, yung isang galon niya, ilang araw mo nang gagamitin, lalo na pagkagabi lang. Sabay, uh, dry heat yung ini-emit niya. So, ang naging problema ko lang dito nung tinetesting ko ay nangamoy diesel sa loob ng van. So, <coughs> pero na-realize ko kasi araw ko siya tinetest, at uh, bukas tong dalawang ano na to, bukas tong dalawang pinto. Eh, ito naka ano to eh, naka, yung exhaust nito, naka-drill to papunta dun sa ilalim.
<clears throat> Okay. So by the way, ito pala yung air intake niya. Yeah, binutas ko dyan sa may floor na yan. Tapos yung exhaust niya, ayun, punta doon sa ilalim na yan. Uh, kaya siguro nangangamoy kasi uh, nung tinetesting ko sa bukas tong ano eh, yung pinto dito sa likod. Pero ngayon, yeah, ayan siya. So nakasara, mukhang okay naman. Okay guys, nandito sa labas ng bahay. Yeah, medyo may konting ulan ngayong gabi. Malumigmig. Oh, sarap na dito guys. It's so toasty. Mainit na. So pwede ka na mag t-shirt na lang. Alisin mo na tong hood. Pwede na. Tapos, pero yeah, bukas yung ano, pintong yan yan. Yeah, mainit guys. Sarap. Ganda ng diesel heater. Kailangan ko itong malagyan ng double-sided tape para hindi nalalaglag. So far, wala namang build up ng carbon monoxide. Okay guys.
Kaya gusto ko tong diesel heater. Uh, kasi matipid nga siya sa gas, tapos dry heat yung kanyang binubuga. Kaya mas, mas uh, mapiprevent yung moisture dito sa loob ng van. Tapos by the way, aside sa ano sa control niya na to, meron din siyang ano remote control. So try nating remote control this time. There you go. Nag-open siya. So ito lang yung pinindot ko. Pwede rin dito sa knob. Wait lang. Uh, kailangan ko palang buksan tong bintana dito. Crack open natin. <clears throat> Yan. Meron na siyang siwang. Papasok na yung oxygen dyan. Hmm, pati to. Buksan din natin. Yan. So nilalagyan ko rin to pagkagabi ng Reflectix sa mga bintana kasi <clears throat> para yung init makulob. Tsaka hindi masyadong uh, hindi rin masyadong malamig sa loob. Itong Reflectix na to, para yan dyan sa dalawang bintana sa likod. Alright, tingnan natin kung magwo-work. Okay, yeah, nagana na siya. Unti-unti na siyang yung may hangin na lumalabas. Ayan na. So, mandar na yung fuel pump niya. Ayan. Naririnig niyo na yung buga niya. By the way guys, ito meron din siyang ano, exhaust. Yan. Pwede mo i-ganyan. Or pwede mo iharap dun sa kabila. Saan mo man gustong iharap. Yan. Unti-unti na siyang umiinit dito guys. Okay. Ang lakas na ng ano niya, oh, init niya. Harap natin doon banda.
Yeah. Ayos guys, so it's getting toasty in here. So bawasan ko siguro yung kanyang init. Naka ten kasi siya. Gawin natin five lang. Yeah, wala sa, malakas masyado. Yung buga. Nice. So far so good. Na it's getting toasty in here. Um, ito yung pag-asa ko guys pagka nag-camping ako sa snow, sa malamig na lugar. Kasi yung ano, uh, tamang duda ako sa ano yun, masyadong magastos yung propane. So although okay din yung propane, pero mas, mas gusto ko yung diesel heater guys. Okay guys, so medyo lumayo-layo ako galing uh, farther doon sa ano, sa heater. So ramdam mo dito yung init guys. So tapos kumot, jacket, tsaka kung nakikita nyo yung kulay red na yon, yan, yan ay electric blanket. So uh, pwede mo siyang isaksak sa, or heated blanket. So pwede mo siyang isaksak dyan sa power station. Okay guys, try natin tong Okay. Open na yung fairy lights. So nice. Tapos ito yung sinasabi kong kumot guys. <clears throat> So kung talagang lamigin ka, di kaya ng, kung halimbawa namatayan ka just in case nitong diesel heater, wala kang ibang <coughs> source of heat. So pwede mo tong gamitin guys. <clears throat> So powered siya ng cigarette lighter, battery operated. Okay. So ayan na. So to, tapos may control siya ng ano, ng kung gusto mong high at saka low. So naka at saka off. So lagyan natin sa high. Ayan, naka-high na siya. So unti-unti guys, tong kumot iinit ito. So isusuot mo lang yung katawan mo dito or itataklob mo lang sa katawan mo. Uh, nabili ko to sa Walmart. Uh, nakalimutan ko yung magkano na. Magkano yung bili ko. So ano lang to, double. So may mga queen size din yata nito.
Okay. Yun, oh. Comfy na guys.
Um, super comfy itong bed na to. Uh, six inches yung foam niya. Nabili ko lang sa Amazon. Uh, double bed. Uh, double or twin? I forgot. So, komportable kung isang tao lang. <clears throat> Yeah. So, may kumot ka lang na ganyan. Yeah, sarap guys. Tapos kung kailangan mo ng uh, kailangan dalawang tao, so meron lang tong wood slat sa ilalim. Wood slats. And then ipupull mo lang pa ganun para lumaki tong bed. <coughs> Pero ngayon mag-isa lang naman ako, wala pa si Missus Tsaka trial lang ito, kaya ayos lang. So ang init na dito guys. <laughs> Ang galing ng ano, diesel heater. Ilang minuto pa lang siya. Kailangan ko nang tanggalin yung parang gusto ko pang bawasan. Ang lakas. So nasa one lang siya ngayon. Ang init. Sobrang init dito. Nakakadarang yung init. So by the way guys, itong bed na to, dati nakapahalang siyang ganun. Tapos medyo mataas yung bed. Ang problema, nasa five nine kasi ako. Sumasakit yung likod ko guys pagka naka ano, uh, nakapag ganon yung higa. Unlike ngayon guys, oh, sobrang laki ng space. So kahit mga six feet ka dito, kasyang-kasya ka. <clears throat> Tapos yung <clears throat> dati yung ulo ko bumabangga, parang nakayuko ako kasi masyadong mataas yung bed. So ito sakto lang, binaba ko siya kasi para hindi ka nakayukong ganyan. Kaya yeah, ayos lang yung ano, parang may mga two to three inches pang ano, pagitan dito pag nakaupo ka ng ganito. Pero ang wish ko sana <laughs> ay mapalagyan ko to ng ano, ng high roof para mataas siya. Uh, kasi maganda sana kung nakakatayo ka sa loob ng van, lalo na pag nagluluto tsaka nagmo-move around ka. Mas maganda kung Naka ano sana, naka high, high top ito. So, pero malay natin, magkaroon tayo ng high top in the future. Lalo na pag nag full time na tayo <laughs> dito guys. Uh, full time travel at full time van life. So we'll see. So kailangan nating budgetan. Uh, medyo mahal din yung pagpa-high top guys. Anyways, uh, mas mura pa rin yun kaysa bibili ka ng bagong Sprinter van. Tsaka itong gusto ko rito kasi extended uh, yung length nito, no? So hindi sa standard lang yung haba nitong Chevy Express na to. So mga two feet uh, longer siya. Kaya pag hinight up mo pa to, so parang uh, <clears throat> extended version na to ng Sprinter van Mercedes. Uh, tsaka mas gusto ko tong Chevy Express kasi mas reliable yung ano nito, yung makina. Tsaka yung, yung structural integrity na mga pang-ilalim nito. Parang Chevy Silverado daw ang ilalim nito eh. Kaya uh, yun yung gusto ko. Okay, so far so good. Ayos na ayos yung diesel heater natin.
Thank you. Tammy.